Sa digital age, ang mga cellphone ay naging extension ng ating sarili. Dinadala namin ang mga ito kahit saan, palagiang tinutukoy, at ginagamit ang mga ito para makuha ang bawat makabuluhang sandali sa aming buhay. Gayunpaman, mayroong isang kakaibang kabalintunaan, sa kabila ng palaging pagkakaroon ng isang high-definition na kamera sa kamay, tila hindi namin nagawang i-record o kunan ng larawan ang paranormal phenomena o UFO sightings. Ang kabalintunaan na ito ay nagiging mas nakakaintriga kapag isinasaalang-alang namin na ang mga kamera ng telepono ngayon ay sapat ng advanced upang makuha ang matalim at malinaw na mga detalye. Gayunpaman, sa mga mahahalagang sandali, kapag nasaksihan natin ang isang bagay na hindi maipaliwanag o hindi pangkaraniwan, tulad ng isang hindi kilalang lumilipad na bagay o isang paranormal na kababalaghan, madalas nating nakakalimutang gamitin ang ating mga kamera. Bakit ito nangyayari? Marahil ang paliwanag ay nakasalalay sa likas na katangian ng mga pagtatagpo na ito. Kapag may nangyaring hindi inaasahan at nakakagulat, ang ating agarang reaksyon ay karaniwang pagkabigla o takot pa nga. Sa mga sandaling iyon, ang aming pansin ay nakatuon sa pagsisikap na maunawaan kung ano ang aming nakikita, sa halip na isipin ang tungkol sa pagdodokumento nito. Ang adrenaline at sorpresa ay maaaring magpalabo sa ating paghuhusga at, sa ilang sandali, nakalimutan natin na mayroon tayong tool sa ating bulsa na may kakayahang makuha ang nangyayari. Higit pa rito, karamihan sa mga VA sighting at paranormal na karanasan ay panandalian na tumatagal lamang ng ilang segundo o minuto. Ang oras na abutin natin para mag-react, ilabas ang telepono at buksan ang application ng kamera ay maaaring sapat na para mawala ang phenomenon. Ito ang mailap na katangian ng hindi maipaliwanag. Sa kabilang banda, mayroon ding mga nagmumungkahi na ang mga fenomena na ito ay maaaring magkaroon ng kamalayan sa ating teknolohiya at maiwasan ang sinasadyang makuha. Kahit na ang ideyang ito ay higit pa sa larangan ng haka-haka, nagdaragdag ito ng karagdagang layer ng misteryo sa kabalintunaan. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan pinapayagan tayo ng teknolohiya na idokumento ang halos anumang bagay sa real time. Gayunpaman, pagdating sa mga paranormal na kaganapan o UFO sightings, ang kombinasyon ng sorpresa, takot, at ang panandaliang katangian ng mga pagtatagpong ito ay kadalasang nag-iwan sa atin ng walang nakikitang ebidensya, na nagpapanatili ng misteryo at pagkahumaling sa hindi alam.